Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw ng husto sa'yo? Yung parang mababaliw talaga siya sa tuwing ikaw ay hindi niya nakikita o nakakausap araw-araw. At gustong-gusto niya na ikaw ay makasama at makapiling palagi. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, lalong-lalo na ngayon nagkamalabuan kayong dalawa, ay mas mainam na gawin mo itong ritual nang sa ganon, manumbalik ang sweetness ninyo sa isa't isa. Napakasimple at napaka-epektibo itong ritual, basta palaging buo ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, at pakaisipin mo ng maigi ang target habang nakapikit ang mga mata mo, at sambitin mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw kung hindi mo ako nakikita o nakakausap araw-araw. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit. Pwede mo ibahin o pwede mo dagdagan ang hiling. Kung gusto mo, wala pong problema. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto, sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta magtiwala ka lang sa mga ritual na iyong gagawin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.